So, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ako po si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today, our devotion tackles about katapusan na nga ba ng panahon? So, our concept is all about eschatology. So, itong concept na to ay ang pag-aaral tungkol sa mga huling bagay, ang plano ng Diyos para sa kinabukasan, kabilang na yung pagbabalik ni Kristo, ang huling paghuhukom at ang pagpapanibago ng lahat ng bagay. So, maraming tao ang natatakot sa hinaharap, ngunit itinuturo ng Biblia na ang Diyos ang may kontrol hanggang sa huli. Para sa mga mananampalataya, ang eschatology ay hindi tungkol sa haka-haka, kundi tungkol sa pag-asa. Si Kristo ay babalik, manaig ang katarungan at ang kanyang kaharian ay ganap na mahayag. So, merong two major theological system. Una is yung dispensationalism. So, ito yung pinaniniwala ang Diyos ay may iba't ibang pakikitungo sa tao sa bawat panahon o dispensasyon. Second is yung Reformed Covenantal. So, nakatuon ito sa isang tipan na nagbibigay na tinupad ni Kristo sa kabuuan ng kasaysayan ng kaligtasan. So, merong four views on the rapture. So, yung una is pre-tribulation rapture. Rapture bago ang ika-7 ng taong kapighatian. Second is yung mid-tribulation rapture. Rapture sa gitna ng kapighatian. Yung third is yung post-tribulation rapture. Rapture pagkatapos ng kapighatian. So, yung raptureless is walang rapture. Kumbaga, babalik si Kristo at sasalubungin siya ng mga banal na banal habang siya ay dumarating. So, merong three views on the second coming. Yung una is yung premillennialism. Bababa si Kristo bago ang literal na 1,000 years ng paghahari. Yung second is yung amillennialism. Wala nang literal na milenyo. Ito ay simboliko at kasalukuyang nangyayari. Yung next naman is yung post-millennialism. Bababa si Kristo pagkatapos ng panahon ng kapayapaan at tagumpay ng Ebanghelyo. So, pinagkakaisahan ng lahat ang tagumpay ni Kristo. So, our Bible readings for today is all about Revelation chapter 21 verse 1 to 4. At nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala nang kamatayan, pagdadalamhati, pag-iyak o sakit pa. Sapagkat ang dating ng mga bagay ay lumipas na. So ngayon dadako na tayo sa ating teaching. So yung first teaching is God controls the future. So yung lahat ng mangyayari sa hinaharap ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos. Walang magaganap na hindi niya pinahihintulutan. Ito yung dahilan kung bakit maaari tayong mabuhay ng may kapanatagan. Second is Jesus will return in glory. So, yung sa pagdating muli ni Jesus Christ bilang hari, hindi bilang isang sanggol. Siya yung maghahatol ng makatarungan at maghahari magpakailanman. So, yung pagbabalik niya ay siguradong mangyayari. So, last teaching is creation will be restored. So, gagawa ang Diyos ng bagong langit at lupa, wawala na ang kasalanan, kamatayan at pagdurusa. Lahat ay gagawing bago at ganap na mabuti. So, ngayon dadako na tayo sa ating application. So, yung first application is fear not but trust God for the future. So, hindi natin kailangang matakot sa mga balita tungkol sa digmaan, kagutuman, o sakuna. Kasi hawak ng Diyos yung ating hinaharap at walang makakapigil sa kanyang plano. So, dapat lang tayo magtiwala sa Diyos na ating sandigan sa gitna ng kawalang katiyakan. Second is live with eschatological purpose. Kung alam natin na babalik si Kristo, dapat tayong mamuhay ng may layunin at kabanalan. So, gamitin natin ang oras, talento at yaman para sa kaharian ng Diyos. So, huwag tayong mabuhay para lamang sa mundo, kundi para sa walang hanggan. So, last application is hope in Christ's return. So, yung pagbabalik ni Kristo ang ating pinakapag-asa. So, sa gitna kasi ng sakit, kawalan at pagkasira ng mundo, may katiyakan tayong darating ang kabutihan. So, huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil siya ay darating upang ayusin ang lahat. So, ngayon dadako na tayo sa ating last part, which is our discussion. And our discussion tackles about paano naapektuhan ng kaalaman na si Kristo ay magbabalik at aayusin ang lahat ng bagay ang iyong pamumuhay ngayon. So, yung kaalaman na si Kristo ay muling darating upang ayusin at buuing muli ang lahat ay nagbibigay sa akin ng pananaw at layunin sa pang-araw-araw kong buhay. So, hindi ko na kailangan mabuhay sa takot dahil alam kong may dulo ang lahat ng pagdurusa at kasamaan. Sa halip na sumabay sa agos ng mundo, pinipili ko mabuhay ng may kabanalan, pag-asa at malasakit sa iba. So alam ko rin na ang bawat mabuting gawa ko ay may halaga sa mata ng Diyos. Kaya't sinisikap kong maging tapat sa aking pananampalataya habang hinihintay ang kanyang pagbabalik. So let's pray na po. Lord God, maraming salamat po sa katiyakang ikaw ang may hawak ng lahat mula simula hanggang katapusan. Lord God, salamat sa pag-asang darating si Kristo upang ayusin ang mundong ito at muling likhain ang lahat ng bagay. <coughs> Excuse me. <coughs> Turuan mo po akong mamuhay ng may layunin, may pananampalataya at may pag-asa sa pagbabalik ni Kristo. Lord God, bigyan mo po ako ng tapang na sumunod at maglingkod kahit sa gitna ng kaguluhan at pasakit sa mundo. Inilalagay ko sa iyo ang aking hinaharap sa pangalan ni Jesus. Amen.